Isang magandang araw na naman sa inyo mga Kamindorayon TV, panibagong araw, panibagong vlog. Ngayong araw na ito ay pupuntahan natin ang kakaibang tunnel dito nga sa probinsya ng Batangas, sapagkat ikukumpara natin ito sa Davao City, sa Baguio City at Bamban Tarlac. Ginagawa nilang tourist attraction ang nasabing lugar sapagkat ito ay isang historical site. At napag-alaman nga natin na may nakatirang isang pamilya sa mismong tunnel. Yan ang ating sisilipin at alamin dito nga sa Batangas. Tara! Mula Imus ay maglalakbay tayo ng humigit kumulang 100 kilometro para marating natin ang Kumintang Ibaba, Batangas City, na kung saan ay dito na nga natin matatagpuan ang isang historical tunnel ng Pilipinas. Sa ngayon mga Kamindorayon TV, andito na nga tayo sa Calabarzon Expressway na kung sakali nadadaan kayo sa highway na ito ay sumunod sa regulasyon 100 km per hour. Iwasang mag-overspeed dahil maraming nanghuhuli sa kalsadang ito. Bago nga natin ipagpatuloy yung ating ginagawang vlog para dun sa ating mga viewers at iba pang mga Kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-update ko pa kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. Ito na ang Batangas City. Mula sa ating kinalalagyan ay maglalakbay na lang tayo ng halos 2 kilometro para marating natin ang Kumintang Ibaba, na kung saan ay dito nga natin matatagpuan ang isang Japanese tunnel na ginawa pa noong pangalawang digmaang pandaigdig. May ilan pa sa ating mga Pilipino ang hindi nakakaalam bakit ba may mga tunnel sa Pilipinas. Nagsimula nga ito noong pangalawang digmaang pandaigdig. Hinukay at ginawa ito ng mga Pilipinong bihag ng mga sundalong Hapon. Pawis at dugo ang kanilang puhunan. Mahukay lamang ang isang adobe para gawing isang tunnel. Under supervision sila ng mga sundalong Hapon. Bakit ba nila ginagawa ito? Sapagkat ito ang ginawang taguan ng mga bala at mahalagang gamit ng mga sundalong Hapon. Umikot na nga tayo dito sa may likod ng Lyceum at sinundan natin itong ating guide na tricycle driver para mas mabilis nating makita ang lugar. Hindi mo aakalain sa isang kalsadang ito ay makakatagpo tayo ng isang historical tunnel.
Mga Kamindorayon TV, andito na nga tayo sa lugar sa may Kumintang Ibaba, Batangas City, na kung saan ay dito mo nga matatagpuan ang isang Japanese tunnel na tinirhan ng isang pamilya. Magpapaalam tayo kung tayo ay pwedeng pumasok at itanong na rin natin sa kanila kung bakit nila napili na tumira sa ganitong klase ng lugar. Tara, pasukin natin. Matagal nang sinasabi ng aking pinsan na si Mr. Noriel Evangelista, shoutout sa iyo, na mayroon ngang isang historical tunnel sa may bandang Kumintang Ibaba. Ngayon lang tayo nagkapanahon para daanan ito. Yes, tatay mo nandyan?
Eh, pasok po kayo.
Ayun, pinapasok tayo. Kuya, magandang araw sa inyo. Kuya, pwedeng malaman kung ano ang pangalan mo?
Rufino Evangelista po.
Kuya, meron lang ako isang katanungan. Gaano na kayo katagal nakatira sa lugar na ito?
Eh, ako sa puli bata ay maliit ako laro ko nakakatito. Kaya doon kami nakatira sa
Ilang taon kayo ngayon?
70.
Ibig sabihin, kuya, may 60 years old ka na nakatira dito?
Hindi oh. Nung bata pa kami, laruan lang namin. No? Pinaglalaruan lang namin.
Dito kayo naglalaro.
Oo.
Lampasan pa to.
Hindi pa, hanggang dyan lang.
Hanggang dyan lang talaga.
Oo, hanggang doon lang sa abot.
Tapos, bakit nyo naman naisipan na tumira dito?
Ay, kasi yung ako yung mga wala na akong mapiskuhan doon sa magulang ko. Wala, pastor, eh, kaya ako may anak sa una, tatlo. At yung anak ko sa una, tatlo nakatira.
Doon. Tapos, humiwalay na kayo.
Oo, ako ngayon nagkaasawa eh.
Pero alam naman ng government ng Batangas na may nakatira dito.
Ay, alam nila, eh, nasusurvey nila yan eh. Ang kaso, eh, hindi daw nila alam ng mga vlogger na. Mga ngayon daw nila nalaman.
Na may nakatira.
Oo, eh ba't yung mga ngayon nalaman eh, may kandidato na punta dyan. May Edward, eh. <laughs>
So, ibig sabihin, nung malaman nila, hindi naman kayo pinapalis.
Ay, ngayon, eh, pinaalis nga kami eh.
Bakit daw?
Ay, delikado daw, delikado, ganyan.
Bali, mag-anak kayo nakatira dito. Si Utoy, saka yung asawa niyo.
Oo. Kami lang tatlo.
Pero sa estimate nyo, mga ilang taon na kayo nakatira dito mula noon?
Ay, basta ito lang kami, 13 taon na.
Pwede tayo pumasok tayo sa loob?
Pwede.
Sige. Ayon kay Kuya, sa pagpasok pa lang natin dito ay makikita mo na agad ang kanyang kama na bubungad sa iyo. Andito na rin yung kanilang CR at paliguan. May kuryente rin dito sa ibaba na nanggagaling nga sa kanyang kapatid sa itaas. Kaya natin ito papasukin ay sisilipin lang natin kung gaano ito kahaba. Buti na lang mayroong flashlight dito si Kuya na ating magagamit.
Ano?
Mga Kamindorayon TV, pagpasok ko pa lang sa tunnel na ito ay tumindig ang aking balahibo, hindi sa ako ay natatakot. Naramdaman ko agad na sobrang ganda ng tunnel na ito dahil ganito rin ang tunnel ng Davao na isa na ngayong tourist attraction. Ako'y lubos na nanghihinayang na sana'y dagdag kaalaman, hindi lang dito sa Batangas maging sa bibisita nga sa tunnel na ito na ginawa ng mga Pilipinong bihag ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig.
Patak ang tubig, oh.
Ay, yung galing sa taas, ano?
Pag naulan, pag naulan, hindi, oh.
Pero pag naulan, bumabaha dito.
Wala ba dyan.
So ayon nga dito kay Kuya, kapag ka naulan ay pumapatak ang tubig sa loob pero hindi naman nabaha.
Sa amin tinutulugan, wala.
Ay, grabe talaga. Laki ito. Ito yung mahaba.
O yan o, mahaba dyan. Mahaba-mahaba ho yan, kaya na sarado na. Sa gitna.
Ba't parang ano, maraming tambak na.
Ay galing ho yan sa yung gumuho, hagos na ho yan dahil natubig dito nung una. Nanggagaling sa Lyceum. Tinambakan ho yan na dito, tinambakan ng lupa-lupa.
Dahil sa ikaw kuya ay matagal na dito, sa tingin mo gaano ito kahaba? Yung tunay na haba nito?
Ay, kung tunay na haba nito, ay baka 100 metro di lang. Dahil ang abot namin ng
Silipin ko lang to kuya dito hanggang dito ha.
hanggang doon dyan sa kwan eh. Nung inabot namin dyan, kasulubluban pa ron.
Ay grabe oh.
Inabot na, ginapang namin yan.
May mga lalaking daga pa ron.
Nung Ima Supremo. Umabot kami dyan sa 40 meters.
Grabing gandang tunnel nito kung na-preserve lang ng local government. Magsisilbi sanang alaala lalo sa mga bagong henerasyon.
Adobe ho yan, adobe.
Halos 80 years na ang lumipas pero nakita naman natin na hindi pa rin gumuguho dahil sa ito nga ay batong adobe. Isa lang ang masasabi ko mga Kamindorayon TV, sayang ang pagod at hirap ng mga Pilipinong gumawa nito. Dahil ang isang parte ng kasaysayan noong ikalawang digmaan sa Pilipinas ay nalimutan na, hindi dahil sa ito ay tinirhan ni Kuya Rufino, dahil sa ibang taong gobyerno na walang pagmamahal at pagpapahalaga sa nakaraan at kasaysayan ng ating bansa. Kuya, maraming salamat po at binigyan nyo kami ng pagkakataon para bisitahin ang inyong bahay nga dito sa loob ng tunnel.
Marami napunta dyan, mga yung estudyante.
Mga Kamindorayon TV, napanood at nakita na natin ang isang historical tunnel dito nga sa may Kumintang Ibaba, Batangas City. Hindi natin kinukundem si Kuya Rufino Evangelista sa kanyang pagtira dito nga sa nasabing tunnel. Ang ating issue dito ay ang mga taong gobyerno na wala nang pagpapahalaga sa kasaysayan ng Pilipinas. Na kung nakita nila ito noon pa, ay hindi na nila pinatira Si Kuya Rufino sa nasabing tunnel. Kung sakali na kumita yung ating vlog para dito kay Kuya Rufino Evangelista, babalikan natin siya para hatiran ng ating tulong. Para sa ating mga Kamindorayon TV at iba pang mga viewers, kung sakali na mapanood nyo to, paki-like, paki-share na rin sa ibang tao para may makakita. Baka sakali pa na mayroong makatulong ng malaki dito sa pamilya ni Kuya Rufino. Dahil nga siya ay may sakit, nakita naman natin na hirap na hirap maglakad. Hindi rin natin natanong kung ano yung trabaho ng asawa. Pero kung maganda ang trabaho nito, hindi ito titira dito sa tunnel at hindi siya magtitiis sa mainit na lugar kagaya ng tunnel na ito. Maraming salamat po. So mga Kamindorayon TV, tapos na nga ang ginawa natin pag-explore sa isang historical tunnel dito nga sa Batangas City. Kung nagustuhan nyo ang aking vlog, paki-like, paki-share, and paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.